Ma'am Edna, magandang uh, hapon po, no? So, ma'am, yun po bang babae doon, eh, girlfriend niya talaga or na-meet lang niya doon sa isang establishment?
Jowa niya po yun.
Jowa niya talaga.
Kabit po.
Ah, kabit niya, talaga yon.
Kabit. Opo.
Okay. At ma'am, ito, no, kasi fifteen years pala kayong kasal nitong si mister.
Opo.
At ilan nga ulit yung anak po ninyo?
Lima po.
Lima. At lahat sila ay puro menor de edad. Pero ang sabi ninyo dito ay ibinahay na ni mister ang inyong ang kabit.
Y- yes po. Yes po. Doon po mismo sa nung twenty twenty-three po.
Kailan po nagsimula yan? Kung ibinahay niya, ibig sabihin kayo, lumayas na kayo sa tahanan ninyo?
Pumunta po ako ng Tacloban po.
Kailan po?
Noong twenty twenty-three po, November po.
Last year.
Yes po.
Okay. At bakit po sila umuwi ng Tacloban?
Kasi gusto gusto ko pong ano, gusto ko pong kausapin muna yung asawa ko. Sabi ko sa kanya na kung ayaw mo na sa akin, makipag-usap ka sa akin ng harap-harapan. Eh, ayaw niyang sumipot eh. Sinabihan pa niya akong na lumayas ka dyan, wala na akong ano sa'yo, tiwala.
Saan ba yung family home ninyo?
Doon po sa Imus, Cavite po.
Sa Imus.
Yes po.
Okay? So, nagkaroon kayo ng pag-uusap doon, although hindi kanya sinipot. Sabi mo pala, no?
Opo.
Nung hindi siya sumipot, ang intindi mo doon is ayaw na niya sa'yo, kaya pumunta ka na ng Tacloban.
Opo.
Ganun po yung nangyari.
Opo.
Yung mga bata po, saan, na, saan naiwan?
Doon po sa Imus po. Yung ban...
So, naiwan kay mister itong mga bata.
Opo.
At since November of last year, hindi ka na po bumalik sa Imus.
Yes po. Doon na po ako sa Tacloban.
Sa Tacloban na po kayo, no? At paano nyo nalaman, ma'am, na meron na palang ginagawang masama ang inyong mister?
Kasi po, dinala po yung babae doon sa ano, sa Imus po. Doon mismo sa may bahay namin, kasama po yung mga bata.
Y- yes nga po, ma'am. Eh, wala naman kayo noon doon. Ang, ang gusto kong malaman po sa inyo is, paano nyo po nalaman?
Sa mga bata po.
Ah, yung mga bata, ang- nagsumbong na sila sa inyo.
Pa, nung tinawagan ko po. Yes po.
Okay, at y- nung sinabi po ba na inuwi, ibig sabihin, eh, ibinahay na. Yung talagang doon na siya nagstay.
Opo. Simula nung March hanggang December po.
So, ma'am, hanggang ngayon po ba, eh, kasama pa rin sa bahay yung kabit?
I, nilagay po sa ano, inamuno po sa, ano po sa, nirentahan po niya ng ibang bahay po. Nirent po.
Ah.
Tapos may tindahan pa po yun.
Pero, ma'am, yung mister niyo po ba, ito po ba yung unang pagkakataon na may nagawa po siyang ganito?
Hindi po.
At,
Dati pa po yun, sir.
um, so, uh, marami na kayo naging karanasan sa kanya.
Nung isa pa lang po yung anak. Opo, opo.
Okay, pero ito lang yung ibinahay niya.
Yes po.
Ano bang meron sa kanya na napagdesisyonan niya na uh, ito na?
<laughs> Hindi ko po alam. <laughs> Galing siguro gumiling.
Ay, Oh, pero ma'am, yung nasa yung binigay niyong video kanina, yun po talaga yung ibinahay na sinasabi po ninyo.
Opo, opo, sir.
Na, na-confront niyo na ba si Mister patungkol dito? Anong sabi po niya?
Nung dati pa po yun, inano ko. Pero ngayon po, hindi pa, hindi po niya alam po na pumunta po ako dito.
Ah, hindi, hindi, okay. So ma'am, no, lumapit kayo dito kay Senator Raffy Tulfo. Gusto kong malaman, no, ano po yung gusto ninyong mangyari ngayon?
Makulong na lang po.
Ah, so balak mong sampahan sila ng ng reklamo.
Opo.
Okay, kasi Shari, uh, base ha, base lang naman dun sa nabanggit po ni uh, Ma'am Edna Ereño, okay, kung ibinahay ng isang married man yung babae, no, not his wife, okay, under scandalous circumstances, babagsak po yan as concubinage under the Revised Penal Code. At meron din namang kaukulang uh, kaparusahan. Sir Ferdinand, magandang hapon po sa inyo. Nandito ngayon si Ma'am si Ma'am Edna, no, your your wife, eh inaakus eh, inaakusahan kayo, nirereklamo kayo na ibinabahay niyo raw yung girlfriend ninyo.
Magandang Okay, ibinabahay. What do you mean ibinabahay? Uh, pinalit ko sa kanya? Ganun ba?
Ang eto, ma'am, ano pong ibig niyo daw sabihin dun sa ibinahay?
Dinala po niya yung ano, yung, yung babae po doon sa bahay mismo namin na tinitirahan po. Kasama po yung mga bata po. Tapos nung umano po ako nung ano nung August sixteen po, nakita ko po sa chat po niya na nag-chat po sila ng babae na sabi ng babae na lumayas ka, palayasin mo yung ano, palayasin mo yung asawa mo diyan. Kaya yun na.
Si Sir
Tapos pinagtutulungan po ako kasi nila niyan, sir. Ng babae po.
Yung dalawang babaeng yan, nagharap na yan sa barangay dito. Barangay namin. Kung gusto niyong kunin ang statement ng barangay, kunin niyo. <clears throat>
uh, ano po yung uh, lumabas dun sa naging pag-uusap?
Ah, kunin niyo na lang. Dito, Anabo one C Imus. Gamit, bigyan ko sa iyo ng barangay. Kunin niyo ang statement sa barangay para malinaw sa inyo.
Ma'am, ma'am, meron na raw palang naging pag-uusap sa barangay.
Kasi, kasi po, sir, kasi po, sir, nagano po ako doon.
Oo, kunin niyo muna.
Nag, sinulong ko po kasi yan yung babae doon. Dahil sa sakit po ng ano ko, yung sinabi niya na palayas, palayasin mo yung asawa mo dyan. Anong karapatan niya na magpalayas sa akin? Yung mga anak ko po yun eh. Tapos na hindi po siya nag... Nagsisinungaling po yung babae na hindi po siya nagsabi doon. Sasabihin niya, asan yung ebidensya? Susulong ba ako doon kung inano?
So, ano pong nangyari dun sa barangay then, uh, Ma'am Edna?
Hello.
Sige.
Sinampahan po nila ako ng kaso po kasi nga s- binantaan ko po daw sila, yung uh, yung babae. Sabi ko doon na ano, may pupunta lang dyan sa ano na may mangyayari. Yun lang yung sinabi ko. In-screenshot niya tapos sinisend niya sa babae niya. Kasi nga sila pa yun. Sabi niya wala na daw sila. Hindi po yan nakikipag-usap sa akin ng personal, sir.
Yan si Edna, umalis na yan sa bahay sa amin. Nagkipaglibin yan ng pulis doon sa Tacloban, classmate niya sa high school kasi nahuli ko yan sa Facebook. Sa may lalaki, classmate niya sa high school, si John Zapanta. Ayunan, pulis yan sa ano, Palo. Dalawang taon na, halos dalawang taon na wala dito kasi nagpaglibin yan ni John Zapanta na pulis. O ano pa ba, kulang ba ba sa inyo yan?
Yung John Zapanta po, sir, classmate ko po yun. Classmate ko po yun, Perde. Classmate ko po yun yung ano, yung si ano, nagkunyari lang kami doon na ano na mag, makipag-chat doon. Nag- Sinabi ko para magpasilos sa'yo.
Oh, kasuhan kita ng adultery para matanggal sa pagkapulis yang John Zapanta na yan. At matanggal at hindi makakuha ng ano yan, retirement yan.
Eh di magano ka doon kung may ano ka.
So in short, ma'am, na,
Okay, kasuhan ko ng adultery. Ikaw, adultery ka.
Nagagawa-gawa ka dyan ng istorya eh. Para mag, malinis yung ano nyo dyan ng kabit mo.
Adultery ang ginagawa mo. Sige,
tama ba, ma'am?
Ang kapal ng mga...
imbestigahan ko yan.
Ma'am, tama po ba nagkaroon din po kayo ng iba?
Hindi po, ma'am. Yung classmate ko po yun, si John Zapanta po.
Mama, sige, imbestigahan natin.
Sinabihan ko po yun na ano na pwedeng paki-chat sa akin yung ganyan, yung I love you, I love you, ganyan.
Halatang sinungaling.
Kung anong maramdaman niya na may lalaki din ako.
Oh, wait, wait lang. So, in, in short, lumalabas parang pinagsiselos mo si mister, ganon?
Opo, kasi nga ilang beses na po yan nag-ano, nag, nambababae, sir.
Okay.
Simula nung um, isa pa lang yung anak namin.
Kanina, kanina po, nakausap po namin si Debsy de la Cruz Zabala.
Eh kaya si John Zapanta, katrap niya na.
Ito po yung girlfriend ni Ferdinand at ang sinasabi po ay ayaw daw niya magpa-on air dahil I have everything, I have business. Yun lang po ang sinasagot sa atin.
Hindi po yan, ma'am, sinungaling po yun, yung business na yan, sa kanila yan.
Ano po yung business na yan?
Yung ano po, yung tindahan po doon, kay Perdi, kay Perdi po yan. Walang trabaho po yung babae. Kapal ang mukha nun.
Saan niyo po ba nakilala, sir, si Debsy?
Nag-usap na yung dalawa dito sa barangay. Kung gusto niyo magkuha ng detalye, sa barangay na statement, kasi magkamali-mali kasi kung ganito gagawin natin. May ano na yan sila sa barangay.
Uh, Ma'am Janet, si Attorney J V po ito ng Access Party List. Ma'am, for the Social Welfare uh, Department po ng Imus City, Cavite, hingin lang po sana namin your assistance uh, to make uh, the assessment doon sa family, no, of what would best serve the interest of the children.
Okay po, attorney.
Kasi may limang bata po yung involved dito, seven years old yung, yung youngest.
Ah, opo. Based naman po as uh, attorney sa narinig ko kanina na pag-uusap dito sa ato sa ating guard. Ah, siguro po papatak po ito sa ano Republic Act ninety-two sixty-two, yung ating natawag na B A U C. Pero po kailangan po kasi ng assessment to attorney. So bali, by, pupunta lang po kami sa kanilang lugar para po ma-assess. Pwede namin gawin intervention sa mga bata kasi may nanay.
Okay.
<clears throat>
Si- Sige po, no? Uh, Ma'am Janet, i-coordinate po namin sa inyo, no?
Opo.
Just let us know yung mga kakailanganin po ninyo, no? Kung kailangan, uh, kung kailan pwedeng umattend or makausap itong si Ma'am Edna, then we will just coordinate with your office.
Okay po, attorney. Ano naman po kami? Open na po ang aming opisina from Monday to Friday. Pwede naman po siyang pumunta. Pwede namin siyang assist na pa kung gusto niya pong i-pursue na po ang kaso kay mister. Kasi po ito po naman ay krimen eh. Hindi man ito pwede pong i-ano na. Pag ito case, ito yung hindi naman pwede immediate na eh.
Okay. Yes po, yes po, no?
<clears throat>
So again, umaasa po kami sa inyong tulong, ha, Ma'am Janet Kadag. Maraming salamat po sa inyo.
Apo, attorney, ako.
Chairman, ang nabanggit kanina sa amin, eh dumaan na pala sa barangay ninyo, uh, sa inyong tanggapan, yung matter po na ito.
Opo. Opo, nagdaan nga po, eh, hindi po nagkaayos sila eh. Eh, may unang hearing na po yan.
Okay. Pero wala pa pong certificate to file any action dito?
Eh, wala pa po, dahil ang kinuha ko po namin, tatlong hearing, tatlong fifteen days bago magbigay ng certificate to file action.
Ah, okay. So hindi pa natapos yung mga hearings.
Hindi pa po. Isang hearing pa po ang nangyayari.
Ah, okay. Well, if that's the case, then uh, just please let us know po, Chairman, para mapapunta natin si Missus doon sa second and third hearings. Other, uh, otherwise, kung wala talagang pag-aayos dyan, then just the issue, the certificate to file action.
O, sige po, dinadaan po namin sa proseso. Hindi po po pwede yung uh, kaagad-agad yung certification to file action.
Yes, yes. Well, that that is right. No, we, there is the process. Otherwise, uh, hindi rin tatanggapin naman ng korte yan.
Opo, opo, opo.
Ma'am Edna Ereño, at again, no, just what I mentioned earlier po, no, if you have the evidence na meron talagang scandalous circumstances po dyan, na pagbahay, gaya po ng nabanggit ninyo, eh karapatan nyo naman po magsampa ng kaukulang reklamo.
Opo. Yes po.
No, you just have to attend the second, third hearings doon sa may lupon. Okay?
Opo.
Salamat po, ma'am. Kausapin po namin kayo, ha?
Thank you po.